Magandang araw. Ito, magluto na naman tayo ng ating ulam, ginisang upo. Nahaluan po natin ng, ayan, nahimay na pakpak ng manok mga boss. Siyempre, tayo ay maggigisa na mga boss ka-idol. Ayan, sibuyas lang po ang ating gamit. Ayan, mabango na po siya. Pag ganyan na, isilagay na po natin ang ating uh, chicken wings. Ayan. At siyempre, maglagay din po tayo ng paminta, mga boss ka-idol. Ayan. Ayan. Bali, sasangkutsa lang muna po natin itong ating uh, chicken para hindi po siya malansa bago natin ilagay yung ating upo o bottle guord. Ayan, upo po sa amin, mga Pilipino. Ayan. Ayan, haluin lang hanggang kumatas pa itong ating uh, chicken. Pag ganyan na po, ayan, nagmamantika na, ay ilagay na po natin itong ating gulay. Ayan. At syempre, para magkalasa po itong ating ulam, ayan, maglagay po tayo ng uh, bagoong isda. Ayan, tama na po yun at baka mapaalat mga boss ka-idol. At syempre, hindi mawawala itong ating pampalasa. Ayan, ganyan lang po kasimple ang aking pagluluto. Syempre, haluin yan mga boss ka-idol. Ayan o. Oh. Ayan. Simpleng ulam, gulay lang po, pero ang sarap nito mga boss ka-idol. Ayan. Ito po ang aming hapunan. Ayan. Kaway-kaway sa mga nag-uulam ng gulay. Ang ganda po ng gulay sa ating kalusugan mga boss ka-idol. Ayan po. At syempre, takpan po natin para maluto po siya mga boss ka-idol. At syempre, fast forward po tayo mga boss ka-idol. Ayan o. Nagtubig po siya kahit hindi po natin nilagyan ng, ayan, sabaw yan. O, diba?
Nalalanghap natin ang amoy nitong ating nilulutong ha, ginisang upo with chicken wings. Ayan, ginisa po natin siya sa bagoong isda mga boss ka-idol. Ayan, naaamoy natin ang amoy ng bagoong isda. Ang bango po. Ang sarap niya. Ang sarap nito po mga boss ka-idol. Para sa mga nakaka-appreciate po na kumain ng gulay, is sadyang napakasarap nito mga boss ka-idol. Ayan o. Mamaya ng konti ay luto na po yan. Isi-simmer muna natin. Siyempre tatakpan po natin yan para tuluyan po siyang maluto mga boss ka-idol. Ayan. Okay na po. Mamaya ng konti is luto na po yan. As in luto na po talaga siya. Pero mag-add po tayo ng konting asin kasi medyo matabang po siya mga boss ka-idol. Ayan. Ang sarap ng ating ginisang upo with chicken wings. Ginisa sa bagoong isda mga boss ka-idol. Ayan, luto na po siya. O, di ba? Palaging upo. Pero meron naman po siyang sahog ngayon. May banit siya mga boss. Ayan, dahil luto na, syempre, manguha na po tayo ng ating ulam mga boss ka-idol. Ayan, o. O, di ba? Ayan. Ginisang upo sa ano, ayan, pakpak ng manok, charot. Ayan, maraming salamat sa pagpanood. Magandang araw mga boss ka-idol.